Good morning! Sunday ngayon and ngayon matutuloy yung pagbili namin ng mga kailangan ko sa school. Kasi kahapon, di ba, hindi kami natuloy kasi nag, naglabas ako kasi sa maraming ginawa. So, ngayon kami aalis mamaya pagkatas namin maligo. Kasi ngayon kakain ako ng tinapay. <laughs> Kain tayo. Ayan, pupunta na kami ngayon sa S M. Pero magpapagasolina muna kami sa bandang Salitran. Ayan, pupunta na talaga kami ng S M. Tapos na kami magpagasolina. And hindi kami masyadong magtatagal sa S M kasi para makapagpahinga na rin. Ay, makauwi agad at makapagpahinga. So, dito na kami ngayon sa may Chowking sa S M. And ito yung order namin for lunch ngayon. Pansit Canton with Chunky Asado Siopao.
Chunky.
Huh?
Chunky Asado.
Opo, Chunky Asado Siopao. Tapos nag-add-ons ng buchi, tig dalawa kami ni Otosan dyan. So, yon. That's it. So, nandito kami ngayon sa may department store. Uh, bumili ng gift sa aking inaanak. Tapos naghahanap kami ngayon ng clog shoes para sa kitchen lab namin sa Wednesday. Pero hindi ko alam kung kaila ay kung magdadamit namin sa Wednesday. Pero sabi, kailangan daw medyo kompleto na yung uniform. Kaya ayun, kaso dito sa department store, walang clog shoes na color black. Ang kailangan ko color black. So maghahanap din muna kami. So nakompleto na namin yung mga kailangan. Pwede lang sa sapatos. Kasi punta kami sa may earring section kasi kailangan pearl earrings doon sa F N B namin. May nakita na kaming clog shoes sa grocery sa supermarket. Pero hinintay ko lang sa kasa kasi may ginagawa lang siya. Tapos punta na kami doon. Kasi ako lang mag-isa kanina yung pumunta. And yung size kasi parang malaki sa akin pero yun lang yung size. Pero try ko pa rin kasi pa, hindi ko kasi alam kung ano ba yung feeling or yung dapat na itsura pag sinuot ng clog shoes kasi hindi naman ako <laughs> nagaganon. And kaya yung mamaya puntahan namin yung Okaso. Tapos bukas na yung isang restaurant dito sa S M. Nasma, ayun. Yeah, yeah, Yadli? Yadli Chicken? Parang Korean siya. So yun, pasok muna ulit kami ni Okasa. Tapos punta na doon sa clog shoes.
So, yun yung nakita kong clog shoes sa supermarket. Ayun, um, malaki sa akin. Kaya ngayon, punta kami sa may Robinson. Kasi dito, ah, magkatapat lang yung S M sa Robinson. Tatawid lang. Tapos, tatawid lang ng street, parang ganon. And magpa-parking kasi ka-, magpa-park kasi kami doon. Kaya, yun. Nasa, nasa sasakyan ulit kami. Sana meron sa Robinson ng clog shoes. Kasi, yun. Kasi next week, magiging busy na ako. Lalo pa sa Sunday. Aalis ako kasi birthday ng aking inaanak. Yung bumili, binili namin kanina sa pambatang damit. Ay, damit. Damitan. Parusa. <laughs> Yung Robinson, hindi pa rin pinapaayos yung, ano ba to, walk later. Ayan, so nilalakad namin. Yung sa kabila gumagana. Dito hindi. So, merienda muna kami dito sa tapat ng cashier ng grocery. Itong palabok. Tapos Kalaukasan Miko. Kain. Dito kami ngayon sa may Robinson Department Store. And wala pa rin yung clog shoes ko. Medyo pahirap siya ha. Pero may nakita kami sa ano, sa may mga tiangge-tiangge dito sa Rob. Kaso, malaki pa rin sa akin. Pero kung ikukumpara yung sa S M clog shoes pati yung sa tiangge-tiangge dito, mas maliit pa rin yung sa tiangge dito. So medyo okay naman. Pero maluwag pa din. O A pa rin pagkaluwag. Baka naman pag naglakad ako doon. Kaya nga daw clog shoes para hindi madulas sa kusina. Eh baka mata-, madulas pa rin ako kasi maluwag. Ganito lang yung parang pinaka-clog shoes nila. May butas-butas. Pero hindi kasi yan yung pinapahanap sa akin eh. Tapos sila Okasan at si Otosan nagsusukat ng tsinelas para kay Otosan. Yan. Tapos kami, ako hindi ko pa alam kung anong gagawin sa akin. Ang cute! Ang cute ng kawa na pang-baby. Ayan, pababa na kami. Punta kami ng Kadiwa ngayon para sa clog shoes ko kasi wala pa din. Ang cute nung... Ah, ang cute nung Christmas light. Ayan, pupunta na kami sa Kadiwa ngayon. And nakakatuwa sa Robinson Dasma kasi may E O S lip balm na sila. Kasi nag-aalala ako kasi di ba meron akong ginagamit ngayon, yung color green, bigay ng classmate ko dati sa computer science. Tapos nag-aalala ako, pag naubos ko siya, baka kailangan ko nang bumili sa S and R ng isang pack, yung limang piraso. Buti na lang meron sa Rob Dasma ng tingi-tingi <laughs> na isang piraso, two hundred thirty ata siya. Pero okay lang kasi effective siya sa akin na hindi talaga nagbabalat yung lips ko. Tas ano, pati yung gilid ng bibig ko, hindi naman. Kaya okay lang. At saka matagal naman nagamitan. Yung akin ngayon, sinimulan ko siya ng August ba? Or, oo, August. Sin-, sinimulan ko siya ng August. Ngayon, okay pa. Medyo marami pa naman.
Dumaan muna kami ng ano, isang palengke na nadadaanan bago pumunta doon sa Kadiwa. Bumili kami nitong hairnet ko sa, para pa sa F N B and sa culinary. Kasi makapal yung hair ko eh. So, feeling ko kaya na niya to ang aking buhok. Sana. Kasi, nag-try na ako ng dalawang hairnet. Hindi, hindi maisara. Kasi nakaganito lang sa buhok ko pag pinusod. Kasi sobrang kapal. So, sana ito, kaya niya. Yan, sarap.
Oo, sa Sakatara, are, Batangas ni ate.
Swirls. Swirls ice cream. Sundae siya na mango yung ano, parang pinaka-syrup. Masarap. Kauwi na kami ng bahay. Tapos ito. Yan. Pinaghirapan namin hanapin Crocs ko, no? Pero ito ay, ano? Um, ah, yan. Duralite. Yan. Ito yung kasya sa akin. Ang size ay L seven. seven. Yan. So, kakain kami ng merienda. Reward sa sarili. Ha? Ito. Banana walnut cake. Yan.
Yung walnut na kay Okasa.
Slice. <laughs> Yung walnut na kay Okasan. So, kain tayo. Ayan yung binili ko kaninang pabango. Um, Aqua Bella. Bella, pamangkin ko. <laughs> Penshoppe, I am sweetheart. Ang bango-bango nito, tapos tinan yung price. one hundred ten lang and one hundred milliliters na siya. Mura na para sa isang estudyante. And mabango siya. Ayun lang. Kasi naubos na yung pabango ko. Yung sinabi ko dun sa, saan ba yun? twenty questions tag ata. Yun. Pinakita ko, di ba, konti na lang siya. So, ito na yung pinalit ko and mabango nga. Ayun, kakabango ko lang. Medyo nakatulog ako pero hindi masyado kasi nanood ako ng video sa YouTube. Tapos yan, di-dinner na kami. Ito, niluto niyo kasan corned beef na may cabbage. Tapos mamaya, ito naman. Papaya. Tig-isa kaming tatlo. Kain tayo. Ayan, tapos na kaming kumain. And mag-edit na ako ng vlog kasi bukas may pasok na. Kaya ayun lang, feeling ko mahaba na yung vlog ko kasi marami nangyari ngayong araw. Lalo na yung paghahanap ng Crocs or clog shoes na yan. <laughs> Kaya ayun lang. So, hmm, Friday na ulit, pero bukas mag-vlog pa rin ako. Yung katulad pa rin dati, pa unti-unti, pa unti-unti. So, yun lang. So, bye-bye. Good night. Bye-bye. No, kasi para sa salad later, ayan na. Achievement!